Maraming umaga na parang humihinto ang mundo bago pa tumunog ang alarm, na parang lahat ay nakapos at tanging ikaw lang, ang iyong mga saloobin at ang tahimik na bigat na naninirahan sa iyong dibdib ang nananatili. Hindi nagkataon na narito ka. Hindi rin nagkataon na huminto ang iyong mga kamay at atensyon sa sandaling ito. Ang mensaheng ito ay sagot sa isang tahimik na panalangin na iyong inialay nang hindi man lang gumagalaw ang iyong mga labi, ngunit malinaw na narinig ng langit. Maaaring hindi mo ito binuo sa mga kumpletong pangungusap. Marahil ito ay isang buntong hininga, isang malalim na pag-isip o isang patak ng luha na pinigilan. Gayunpaman, tinanggap ito ng Diyos. Ngayon, tinatawag ka niya sa iyong pangalan. Hindi ito isang boses na dumadagundong mula sa malayo, kundi isang malalim na bulong na dumidiretso sa kaluluwa na may kapangyarihang pakalmahin ang panloob na bagyo. Ginagawa niya ito upang hindi ka mag-isang magdala ng bigat na iyong pasan, dahil alam niya na ang pasaning ito ay hindi magaan. Alam niya ang tungkol sa iyong mga gabing walang tulog at ang mga madaling araw na mas mabilis ang tibok ng iyong puso kaysa sa normal. Alam niya ang buhol sa iyong lalamunan na itinatago mo habang ginagampanan mo ang iyong mga araw-araw na tungkulin. Alam niya ang tungkol sa pag-aalala na hindi nakikita, ngunit nakakabawas sa iyong hininga. Ang Isaias 41:10 ay hindi lamang isang palamuti o isang parirala na ilalagay sa isang diary. Ito ay isang utos na puno ng pagmamahal, binigkas ng isang ama na nakakaalam sa bawat sulok ng iyong takot at nakakaalam na kahit ngayon nanginginig ang iyong puso. Ang huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo ay hindi isang payo na maaari mong sundin o baliwalain. Ito ay isang kasunduan, isang paalala na ang iyong buhay ay hindi nagtatakda at may matatag na mga kamay na sumusuporta sa iyo kahit hindi mo nakikita. Ngayong umaga, habang mabilis na gumagalaw ang mundo sa labas, nais niyang alisin ang pag-aalala na bumabalot sa iyo at punuin ka ng kapayapaan na hindi maipaliwanag o masukat at hindi nakasalalay sa pagiging maayos ng lahat. Ito ay isang kapayapaan na unang dumarating sa iyong katawan, pinaparelax ang iyong mga balikat, pinapaluwag ang iyong paghinga at pinapagaan ang tensyon sa iyong mukha. At pagkatapos ay mananahan ito sa iyong kaluluwa na nagpapaalala sa iyo na ligtas ka, na hindi ka nag-iisa at hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot upang maging kalmado. Bago ka umalis ng bahay, bago mo buksan ang iyong telepono, bago mo buksan ang mga kurtina at hayaang pumasok ang liwanag, huminto ka muna. Ang sandaling ito ay ang iyong altar Ang iyong matalik na pagtatagpo sa Kanya na hindi natutulog at nagbabantay sa iyo kahit hindi mo na kaya. Maaari mong isipin na wala kang oras, ngunit ang oras na ibinibigay mo rito ay nagiging gabay para sa lahat ng susunod. Huminga ka ng malalim. Damhin mo kung paano pumapasok at lumalabas ang hangin na parang sa bawat paghinga nakakatanggap ka ng lakas at sa bawat pagbuga, inilalabas mo ang bigat na pumipigil sa iyong pag-unlad. Ang sandaling ito ay hindi lamang isang paghinto, ito ay isang pagtatanim. Ang itinatanim mo ngayon sa simula ng araw na ito ay magbubunga sa mga darating na oras. Itanim mo ang salita, itanim mo ang tiwala, itanim mo ang pagkilala na kahit hindi magbago agad ang mga sitwasyon, ang iyong pananaw sa mga ito ay maaaring magbago. Ibukas mo ang iyong mga kamay bilang simbolo ng pagsuko. Hayaan mo na sa espasyong ito marinig kahit sa katahimikan ang iyong kahandaang tumanggap. Dahil ngayon dito, sa mismong sandaling ito, ang Diyos ay nagsasalita sa iyo at ang kanyang boses ay hindi para sa iba, ito ay para sa iyo. May mga umaga na nagigising ka bago sumikat ang araw, hindi dahil sapat ang iyong pahinga, kundi dahil may isang bagay sa loob mo na nagtutulak sa iyong magbukas ng iyong mga mata ng maaga. Ito ay ang hindi nakikitang takot na dumarating ng walang babala na nananahan sa iyong dibdib at humihigpit na parang nais nitong agawin ang iyong hininga. At ang pinakanakakabahala ay kakaunti ang nakakapansin nito. Patuloy ka sa iyong gawain, bumabati, sumasagot sa mga mensahe, ngunit sa loob ay nagdadala ka ng isang tahimik na labanan na mas nakakapagod kaysa sa anumang pisikal na trabaho. Sa gitna ng tensyong iyon, ang Isaias 41:10 ay tumatayo bilang isang proteksyon na pader. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Ito ay hindi isang parirala na babasahin ng mabilis at lalampasan. Ito ay isang kalasag. At ang mga kalasag ay hindi nananatili ng mag-isa. Kailangan mo itong hawakan ng dalawang kamay. Kailangan mong magpasya na gamitin ito. Ang pangakong iyon ay isang paalala na kahit magulo ang iyong isipan, may matatag at siguradong presensya na kasama ka. Isipin ang iyong isipan bilang isang madilim na langit, puno ng mabibigat na ulap. Ang bawat balisang saloobin ay parang isang kidlat na nagliliwanag ng isang segundo at pagkatapos ay nag-iiwan ng mas maraming anino. Ngunit sa gitna ng imaheng iyon, lumalabas ang figura ng isang ama na lumalapit, inilalagay ang kanyang kamay sa iyong balikat at nagsasabing, Narito ako." Ito ay ang parehong kilos na nagpapakalma sa isang bata na hindi makatulog sa gitna ng isang bagyo. Hindi kailangan ng bata na matapos ang bagyo. Kailangan niya lang maramdaman ang yakap na nagpapanatag sa kanya. Maaari mong payagan ang iyong sarili na maranasan ang katulad nito ngayon. Hindi ito tungkol sa pagtanggi sa iyong nararamdaman, kundi sa pagkilala na hindi ka nag-iisa sa nararanasan mo. Tulad ng isang bata na pumipikit sa pakiramdam ng isang ligtas na yakap, ang iyong kaluluwa ay makakahanap ng pahinga sa presensyang iyon na hindi nagbabago. Ang bawat paghinga ay nagiging isang tahimik na deklarasyon: hindi ako nag-iisa, hindi ako nagtatakda, hindi ko kailangang dalhin ang bigat na ito ng walang tulong. Kapag pumasok ang pangakong ito sa iyong puso, magsisimula itong bawasan ang tensyon na nagpapagising sa iyo ng maaga. At kahit nasubukan ng pagkabalisa na manatili, hindi na ito magkakaroon ng parehong kontrol. Dahil sa loob mo ay magsisimulang lumaki ang katiyakan na may isang mas malakas kaysa sa takot na iyon at na ang lakas na iyon ay kasama ka mula sa unang sandali ng araw. May isang uri ng pagod na hindi nagagamot ng oras ng pagtulog. Ito ay ang pagkaubos na nararamdaman sa kaluluwa na parang bawat saloobin ay mas mabigat kaysa sa maaari mong dalhin. Ito ay ang mga araw na kahit gumagalaw ang iyong katawan, sa loob ay parang lahat ay malapit ng gumuho. At gayon paman, ngumingiti ka, sumasagot, nagpapanggap na ang lahat ay maayos. Iyan ang nagkukubling kalungkutan, ang hindi nakikita sa mga larawan o napapansin sa isang mabilis na pag-uusap. Ang Isaias 41:10 ay nagdadala ng isang salita na pumipigil sa pakiramdam ng pag-iisa. Ako ay magpapatatag sa iyo. Hindi ito isang lakas na kailangan mong gawin dahil kung nakasalalay lamang ito sa iyo, naabot mo na sana ang iyong limitasyon. Ito ay isang lakas na dumadaloy mula sa Kanya patungo sa iyo, parang isang hindi nakikitang paglipat na nagpapanumbalik sa kung ano ang inakala mong ubos na. Ito ay hindi isang lakas na lumalabas upang malutas mo ang lahat ng sabay-sabay, kundi isang lakas na nananahan araw-araw, parang isang pare-parehong tibok na nagpapatatag sa iyo. Ang imahe ay isang manlalakbay na nawawala sa gitna ng isang disyerto. Ang araw ay walang awa, ang buhangin ay gumagalaw sa ilalim ng kanyang mga paa at bawat hakbang ay parang isang imposibleng bigat. Bigla, sa di kalayuan, may lumalabas na bukal. Hindi niya alam kung gaano katagal bago siya makarating, ngunit ang simpleng pagtingin sa tubig ay nagbibigay ng bagong lakas sa kanyang mga hakbang. Ganoon ang lakas na ipinapangako ng Diyos. Lumalabas ito kapag sa tingin mo ay hindi mo na kaya at nagbibigay sa iyo ng katiyakan na may isang bagay sa unahan na nararapat na patuloy na hanapin. Ang lakas na ito ay hindi palaging isang biglaang bugso ng enerhiya na nagpaparamdam sa iyong hindi matatalo. Minsan, ito ay sapat lamang upang makahakbang ka pa, upang bumangon ka pa, upang harapin ang isang mahirap na pag-uusap nang hindi tumatakas dito. Minsan, ito ay ang kapayapaan na dumarating sa puso at nagpapaalala sa iyo na hindi mo kailangang lutasin ang lahat ngayon. At sa kapayapaang iyon, bumabagal ang iyong paghinga, lumuluwag ang iyong mga balikat at tumitigil ang iyong isipan sa pag-ikot-ikot. Ang pangako na ako ay magpapatatag sa iyo ay hindi nangangahulugang hindi ka na makakaramdam ng pagod muli. Ang ibig sabihin nito ay sa bawat oras na marating mo ang hangganan, may isang kamay na susuporta sa iyo upang hindi ka bumagsak. At ang kamay na iyon ay hindi napapagod, hindi bumibitaw, hindi ka nakakalimutan. Ito ang kamay ng Kanya na naglalakad kasama ka kahit na bumabagal ang iyong mga hakbang, kahit na dumidilim ang iyong mga saloobin, kahit na sa tingin mo ay nag-iisa ka. Dahil hindi ka nag-iisa, hindi ka kailanman nag-isa, at hinding-hindi ka mag-iisa. May mga saloobin na hindi dumarating ng sumisigaw, kundi ng bumubulong, mga salita na tila hindi nakakasama, ngunit paulit-ulit na parang isang eko sa isipan. Hindi mo kaya, hindi ito para sa iyo, wala kang kailangan. Ito ay mga parirala na unti-unti ay nagpapahina sa tiwala, nagpapahina sa pag-asa hanggang sa maniwala ka na wala ng dahilan upang patuloy na subukan. Ito ay parang mga lumang sugat na hindi kailanman ganap na gumaling at bigla bumabalik na dumudugo sa isang salita lamang. Sa gitna ng tahimik na labanan na iyon, ang Isaias 41:10 ay nagtataas ng isang pangako na pumipigil sa siklo ng pagkatalo. Ikaw ay aking susuportahan ng kanan ng aking katarungan. Hindi ito isang pansamantalang kilos. Hindi ito isang pansamantalang tulong. Ito ay isang matatag na suporta, parang isang kamay na hindi lamang humahawak sa iyo upang hindi ka bumagsak, kundi pinapanatili ka rin sa balanse habang sumusulong ka. Ang kamay na iyon ay hindi nababali, hindi napapagod, hindi nadudulas. At ito ay ang kamay ng isang Diyos na hindi nagsisinungaling. Isipin na naglalakad ka sa isang ilog na may malakas na agos. Tinutulak ka ng tubig, madulas ang mga bato, at minsan nararamdaman mong mawawala ka sa balanse. Pagkatapos, may isang tao sa tabi mo na humahawak sa iyong kamay ng mahigpit. Hindi ito isang malambot na hawak. Ito ay isang hawak na hindi ka pinapayagang mawala. Kahit patuloy na nagtutulak ang agos, kahit na tinatamaan ka ng tubig, ang matatag na kamay na iyon ay nagiging iyong punto ng referensya, ang iyong kaligtasan. Iyan ang ibig sabihin ng ikaw ay aking susuportahan. Minsan, ang suporta ng Diyos ay hindi inaalis ang agos, ngunit nagbibigay ito sa iyo ng katiyakan na hindi ka mawawala sa loob nito. Ito ay ang pag-alam na kahit mapuno ang iyong isipan ng mga boses na nagpapahayag ng kabiguan, may isang mas malalim at mas tunay na boses na nagpapaalala sa iyo kung sino ka at kung kanino ka kabilang. Ang boses na iyon ay hindi nakikipagkumpetensya sa mga sigaw, kundi nananatiling pare-pareho, matiyaga, naghihintay na makilala mo ito. Sa bawat oras na sinusubukan ng pagdududa na manahan, maaari mong balikan sa iyong alaala ang imaheng ito. Isang kamay na hindi bumibitaw sa iyo, isang katarungan na sumasaklaw sa iyo, isang pagmamahal na hindi nakikipag-usap sa iyong halaga. Dahil ang labanan para sa iyong isipan ay hindi nananalo sa pamamagitan ng pagwawalang bahala sa mga boses na sumusubok na talunin ka, kundi sa pamamagitan ng pagkilala na may mas mataas na katotohanan, isang katotohanan na hindi nakasalalay sa iyong nararamdaman sa sandaling ito, kundi sa kung ano ang sinabi na ng Diyos tungkol sa iyo, at ang sinabi niya ay mananatili magpakailanman. May mga alaala na hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Maaring lumipas ang mga taon, ngunit naroon pa rin sila buo na parang nangyari kahapon. Ang ilan ay bumabalik sa anyo ng malinaw na mga larawan. Ang iba naman ay lumalabas bilang mga pakiramdam na hindi mo maipaliwanag, isang buhol sa iyong tiyan, isang bigat sa iyong dibdib, isang kalungkutan na dumarating ng walang babala. Ang mga ito ay mga sandali na inakala mong nalampasan na, ngunit sa katunayan, mayroon pa rin silang lakas upang guluhin ang iyong kapayapaan. Ang Isaias 41:10, kasama ang matatag na pangako nito, ay nagiging isang susi upang sirain ang mga emosyonal na kadena na iyon. Kapag sinabi ng Diyos na huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, pinapatunayan niya na ang kanyang presensya ay hindi pansamantala o patigil-tigil. Hindi siya isang bisita na dumarating at umaalis. Siya ay isang palaging kasama na nananatili kahit sa pinakamadilim na silid ng iyong alaala. Ang kanyang samahan ay hindi binubura ang nakaraan, ngunit binabago nito ang paraan ng iyong pagdadala nito. Isipin ang isang mabigat at maruming damit na matagal mo nang suot. Sa simula, hindi ka komportable, ngunit sa paglipas ng mga araw, nasasanay ka rito hanggang sa halos nakalimutan mo na ang pakiramdam ng pagiging malaya. Bigla, may lumapit at, nang may pag-iingat ngunit may katatagan, ay tinutulungan kang alisin ito at palitan ng isang malinis at mainit na balabal. Hindi lamang ito ang pisikal na ginhawa ng pag-alis sa bigat. Ito ay ang pakiramdam ng dangal at seguridad na bumabalik. Ganyan kumilos ang presensya ng Diyos sa pusong nasaktan ng masakit na mga alaala. Hindi niya binabawasan ang nangyari, hindi niya hinihiling na magpanggap ka na hindi ito nangyari. Sa halip, nag-aalok siya sa iyo ng isang bagong takip, ang kanyang kapayapaan. Isang kapayapaan na sumasaklaw sa bawat sulok kung saan dati ay naninirahan ang pagkakasala, galit o kalungkutan. At ang takip na iyon ay hindi limitado sa isang sandali. Ito ay isang bagay na maaari mong dalhin araw-araw, parang isang damit na nagpoprotekta at nagbibigay ng init kahit na nagbabago ang panahon. Ang pagpapalit ng isang masakit na alaala ay hindi isang kilos ng paglimot, kundi ng pagbabago ng direksyon. Ito ay ang paglalagay ng isang mas malakas at mas tunay na bagay sa lugar na dati ay inukupa ng sakit. Ito ay ang pagpayag na sa bawat oras na lumitaw ang alaalang iyon, sasalubungin ito ng isang salita ng buhay na nakasulat hindi lamang sa isang nakikitang papel sa iyong bahay, kundi nakaukit sa loob mo. Dahil kapag sinubukan ng boses ng nakaraan na agawin ang iyong kasalukuyan, makakatugon ka sa boses ng kanya na kasama ka ngayon at magpakailanman. May mga sandali na parang napakalalim ng katahimikan na nagsisimula kang magtanong kung narinig ba ang iyong mga panalangin. Walang mga senyales, walang nakikitang mga sagot at nagsisimulang maniwala ang puso na marahil ay lumayo na ang Diyos. Ang pakiramdam na iyon ay parang paglalakad sa isang madilim na silid, nakabuka ang iyong mga kamay nang walang makita na gagabay sa iyo. At nang hindi mo namamalayan, ang kalungkutan ay nagiging isang bigat na mas pumipiga kaysa sa problema mismo. Ang Isaias 41:10 ay sinisira ang pananaw na iyon na may isang katiyakan na hindi nakasalalay sa kung ano ang nakikita o nararamdaman mo, ako'y sumasa iyo. Hindi ito isang kondisyonal na pangako, hindi ito nakasalalay sa iyong damdamin o sa iyong espiritual na pagganap. Ito ay isang palaging deklarasyon, binigkas sa kasalukuyan, na nangangahulugang siya ay naroon sa mismong sandaling ito, humihinga ng malapit, sumusuporta sa iyo kahit na sa tingin mo ay walang ibang tao. Isipin ang isang lampara na nakasindi sa gitna ng isang malawak na kapatagan sa gabi. Mula sa iyong kinatatayuan, marahil ay hindi mo ito nakikita dahil may mga burol at distansya na nagtatago nito. Gayunpaman, ang liwanag nito ay nananatili roon, matatag, naghihintay na sumulong ka hanggang sa muli itong maging nakikita. Ganyan ang presensya ng Diyos sa sakit. Kahit hindi mo ito palaging nararamdaman, patuloy itong nagliliwanag, patuloy itong naroroon, patuloy itong ang matatag na punto na hindi namamatay. Ang problema ay hindi na lumalayo ang Diyos, kundi ang sakit ay nagtatayo ng mga pader na humaharang sa ating paningin. At ang mga pader na iyon, kung minsan, ay binuo ng ating sariling mga konklusyon ng mga saloobin na nagbibigay kahulugan sa katahimikan bilang pag-iisa. Ngunit ang katahimikan ng Diyos ay hindi kawalan. Madalas ito ay ang paghinto kung saan siya naghahanda ng sagot, ang agwat kung saan niya pinalalakas ang iyong kalooban para sa kung ano ang darating. Ang pag-upo ng tahimik, ang pagsara ng iyong mga mata at ang pag-uulit ng mahina ng "nandito ka at hindi mo ako iniiwan" ay isang kilos ng pananampalataya na mas malakas kaysa sa tila. Hindi nito agad na binabago ang mga sitwasyon, ngunit binabago nito ang paraan ng iyong pagharap sa mga ito. Ang pariralang iyon ay parang pagsindi ng isang maliit na ilaw sa gitna ng dilim. Hindi nito agad na nililiwanagan ang lahat, ngunit pinapayagan ka nitong gawin ang susunod na hakbang ng may tiwala. Dahil ang kasinungalingan na malayo ang Diyos ay nawawala ng lakas sa bawat oras na pinipili mong alalahanin ang kanyang katotohanan. At ang kanyang katotohanan ay hindi siya umalis ng isang hakbang mula sa iyo kailanman. May mga araw na mas mabilis tumakbo ang isipan kaysa sa kasalukuyan. Nang hindi mo namamalayan, nagsisimula kang mag-isip ng mga sitwasyon na hindi pa dumarating, ngunit sa loob mo ay parang totoo na. Ito ay ang ugali ng pag-aabang sa pinakamasama, ng pagbuo ng isang kinabukasan na puno ng banta bago pa man makahakbang patungo rito. At habang ginagawa mo iyon, nagsisimulang kumalat ang takot sa bawat saloobin, ninanakaw ang kapayapaan na maaari mong maranasan ngayon. Ang Isaias 41:10 ay nag-aalok ng direktang sagot sa pag-aalala na iyon. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mag-alala, sapagkat ako ang iyong Diyos na nagpapatatag sa iyo. Lagi kitang tutulungan, lagi kitang susuportahan ng kanan ng aking katarungan. Hindi lamang ito isang pangako ng proteksyon, ito rin ay isang pangako ng gabay. Hindi lamang ka tinatakpan ng Diyos mula sa panganib. Siya ay tumatayo sa iyong tabi upang ipakita sa iyo kung saan ka lalakad, kailan ka susulong at kailan ka hihinto. Ang imahe ay isang tulay na nakasuspinde sa dilim ng gabi. Hindi mo nakikita ang dulo, nararamdaman mo lamang ang kahoy sa ilalim ng iyong mga paa at ang kawalan sa mga gilid. Bawat hakbang ay tila hindi sigurado, ngunit may isang matatag na kamay na humahawak sa iyo. Ang kamay na iyon ay gumagabay sa iyo, hindi nang nagmamadali, kundi nang may katiyakan. At kahit na sabihin ng takot na mas mabuti na huwag kang gumalaw, ang presensyang iyon ay nagtutulak sa iyong magpatuloy, na tinitiyak sa iyo na ang liwanag ay naghihintay sa kabilang panig. Ang pagbabago ng takot sa hinaharap tungo sa pananampalataya para sa ngayon ay nangangahulugang ibigay ang mga mental na larawan na nagpapaparalisa sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagwawalang bahala sa kanila, kundi sa paglalagay sa mga ito sa mga kamay na mas malakas kaysa sa iyong imahinasyon. Ang paggawa nito ay parang pag-alis ng isang mabigat na bag na matagal mo nang dinadala at pagtuklas na maaari kang maglakad ng mas magaan. Kapag pinili mong magtiwala, may nagbabago kahit sa iyong katawan. Nagiging mas malalim ang iyong paghinga, lumuluwag ang iyong mga kalamnan, at mas tahimik ang tibok ng iyong puso. Hindi ito mahika o ilusyon. Ito ay ang tunay na epekto ng pag-alam na hindi ka naglalakad ng mag-isa patungo sa isang hindi tiyak na hinaharap. May isang plano, may isang layunin, at may isang gabay na hindi nabibigo. Ang takot ay susubukan na kumatok muli sa pintuan, ngunit sa bawat oras na gagawin nito, maaari mong alalahanin ang katotohanan ito. Hindi ka nagtatakda, hindi ka sumusulong ng walang direksyon. Ang bawat hakbang ay kasama ng Kanya na nakakakita ng mas malayo kaysa sa iyong nakikita at nakakaalam na sa daan patungo sa liwanag. Dahil ang ibinibigay mo ngayon sa kanyang mga kamay, bukas ay magiging bahagi ng patotoo ng kanyang katapatan. Ang Isaias 41:10 ay hindi isang parirala para sa mga panandaliang sandali ng inspirasyon. Ito ay isang walang hanggang kasunduan na binigkas ng isang Diyos na nakakaalam sa bawat sulok ng iyong kaluluwa, na nakita ang iyong mga luha at narinig ang iyong pinakatahimik na mga saloobin. Hindi ito isang pangako na nag-e-expire sa paglipas ng panahon, kundi isang katotohanan na nananatili ngayon tulad ng araw na ito ay binigkas. Ngayon ay maaari kang maglakad na may katiyakan na hindi ka nag-iisa. Ang labanan ay maaaring hindi pa tapos. Ang mga tanong ay maaaring bukas pa rin, ngunit ang samahan ng Diyos ay isang konstante na hindi nababasag ng mga sitwasyon. Ang pag-alam na Siya ay kasama mo ay hindi agad na binubura ang mga paghihirap, ngunit binabago nito ang iyong pananaw sa mga ito. Hindi mo na hinaharap ang araw bilang isang taong inabandona, kundi bilang isang taong sinusuportahan ng isang presensya na hindi nabibigo. Ang takot ay maaaring subukang manahan sa iyong isipan. Maaari itong kumatok ng malakas sa pintuan, ngunit wala itong karapatang manatili. Dahil may isang mas mataas, mas matatag at mas tunay na boses na nagpapaalala dito na wala itong autoridad dito. Ang boses na iyon ay nagsasabi sa iyo, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mag-alala sapagkat ako ang iyong Diyos na nagpapatatag sa iyo. Lagi kitang tutulungan, lagi kitang susuportahan ng kanan ng aking katarungan." Ang katotohanan ito ay hindi teorya o hiling. Ito ay isang pundasyon na maaari mong pagtayuan ng iyong araw. Nangangahulugan ito na walang sandali na ikaw ay nasa labas ng kanyang abot, na walang sitwasyon kung saan ang kanyang kamay ay hindi makakapagsuporta sa iyo. Nangangahulugan ito na kahit na maubos ang iyong lakas, ang kanyang lakas ay mananatiling buo upang itaas ka. Ngayon, ang salitang ito ay ang iyong kanlungan. Ito ay parang isang matatag na bato sa gitna ng magulong tubig, isang lugar kung saan maaari kang humawak ng walang takot na dalhin ka ng agos. Kung pipiliin mong kumapit dito, matutuklasan mo na ang pagkabalisa ay nawawala ng kapangyarihan at ang kapayapaan ay nagsisimulang pumuno sa espasyo na dati ay puno ng pag-aalala. Ang pananampalataya ay hindi palaging nagbabago sa kung ano ang nasa labas, ngunit palagi nitong binabago ang nangyayari sa loob. At kapag ang iyong kalooban ay nakahanay sa katotohanan ito, maaari kang sumulong ng may mas matatag na mga hakbang, tingnan ang araw ng may mas kaunting bigat at mas maraming pag-asa. Dahil ang nangakong makasama ka ay hindi nagsinungaling, hindi siya umalis at hindi siya aalis kailanman. Ngayon, sa pinakamalalim na bahagi ng iyong puso, maaari kang magdeklara ng walang takot, "Ang aking kanlungan ay nasa Diyos." At sa deklarasyong iyon, sisimulan mo ang araw hindi bilang isang dagdag na pasanin, kundi bilang isang pagkakataon upang mabuhay sa katiyakan na hindi ka kailanman mag-iisa.